Konting oras na lang, magsisimula na ang putukan. Busy na ang lahat kasi konting oras na lang ay magbabagong taon na. Tulad pa rin ng dati, ang mga tao ay busy ulit sa pagluluto at pag-prepare ng mga kakainin mamayang hating gabi. At syempre, hindi pa, andito pa rin, oh, andito pa rin ang dalawang Jepoy and J J.
Pangit mo!
Eh, ikaw?
Ah, pangit ka!
Eh, ikaw?
Ah!
So, anong meron ngayon? Sinigang na bangus. At ito ay kaldereta. Kung nagtataka kayo na hindi masyadong matao dito sa labas ng bahay, nandun sila, iniihaw yung lechon. Ang hirap pala, ano, lutuin ng lechon. Limang oras. Ganun siya kahirap, ano, lutuin. Pero ganun siya kasarap kainin. Yung mga spices na chinachop nila eh para yung dito. Para sa pulutang kambing.
Hello.
O yan, Uncle, favorite mo ba yan?
Correct! Hindi asosyan na, ah, hindi asosyan na to ha. Kambing, yan ang number one sa amin.
Sa Hawaii?
Mm-hmm. Yan ang
Magkano ba ang kambing dun pag sa Hawaii?
doon, mga four hundred to three fifty.
Dollars?
Yeah.
Mas mahal dun kaysa dito.
Oo. Kaya lang, parang yung three fifty doon, parang piso rin. Parang, huwag lang convert.
Huwag lang i-convert dito.
Yeah. Kasi pag convert mo, mahal.
Mahal. Oh, yan yan.
Sample!
Sample.
Oh! Oh, parang kambing.
At syempre, dito naman sa part na to, ay ang mga girls ay nagpre-prepare ng salad.
Buko pandan may kamay. May buko.
Nya yan na di kan ala na yun.
Gulaman.
Kaya yung mga tao may kanya-kanyang pinagkakabisihan.
Hi. Sawadee ka. <laughs>
Ito. Ay, po.
Ay!
Kuya!
Two hours later.
Dumating na! Dumating na ang lechon! Oh my God! Ngayon lang ako nakakita ng lechon na ano, ganyan kalusog.
Montage. Laking lechon, no? Pag nakarami ka niyan, imbis na i-welcome mo yung twenty eighteen, eh magpapaalam ka na sa twenty seventeen. <laughs> Puputok yung batok mo dyan. Gwapo. <laughs> Ano, ready ka na bang kumain ng lechon?
Ready ready na!
O, kumain ka ng madami para magkalaman-laman ka.
Pagod ako dyan, kakalitsyon.
<laughs> Ready ka na sa lechon? Yes. Are you ready for the lechon?
Opo.
Hello. Bawang.
Ayan.
Yeah!
Happy New Year!
New Year! Joshua, Joshua! Oh. Iinom ka?
Hindi.
Bakit?
Kasi nakakalasing. Oh, lahat ng kabargats dito sa Pangasinan, salamat sa lahat. Lahat ng effort nyo, lahat ng pagod, respectable, lalong-lalo na kay C B O, Kadabag Unla. I love you, Mac. Ang galing mo. Thank you.
Happy New Year!
Happy New Year!
Happy New Year!
Happy New Year! Baka sa atin niya.
Ayos lang. Ito, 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 ito. Diyan ilalagay mamaya yung kwitis. Itutusok dito bago sisindihan. Tapos lilipad dyan. Kung nakikita niyo si Auntie Feli na nag-iisa doon, na parang lasing na, nalalasing na siya sa nagbibidyoke. <laughs> Saki! Happy New Year, Sak! Gising na tayo! Nagpapaputok na! Let's go, let's go, let's go, let's go! Ang daming paputok ni J J! Wow! Tara! Mwah! Nilabas na lahat ng paputok! Happy New Year! Nag-aagis na ng pera! twenty eighteen na!
Ah! twenty eighteen na! Panibagong simula para sa akin to. Wish ko, one hundred percent healthy na ako. Sa work ko, sa family ko, sana maging healthy ang lahat. Sa mga kapatid ko, sa mga kaibigan ko, sa nanay at tatay ko, sa wife ko, kay Ann, kay Zach, and kay Hannah, sa opisina ko, sa mga boss ko, sa best friend ko, si M J. Happy New Year sa D-Group ko, sa mga kaibigan ko sa iPost, Jerdum, si Ads, Jepoy, ang mga Breezy Boys. Happy New Year sa inyo lahat. Magiging blessed ang taong ito. <laughs> Lalo na sa mga viewers ko. one hundred sixty viewers ko! I love you all!
Follow me on Snapchat, President Jeff!
Ganun pa rin! Happy New Year! Like, comment, subscribe! Woo!